Kain tayo, mga kabayan. Meron tayong ulam na ano, itlog na maalat. Oh, yan. Oh. Saka sibuyas, kamatis. Yan, sarap yan. Dahil hindi tayo makapagluto dahil isa lang tayo kakain yan. Kaya bumili lang tayo ng itlog na maalat na may sibuyas, kamatis. Ayun, oh. Tapos may kanin tayo isang order. Oh. Yun lang. Para hindi na magluto-luto. Yan, oh. Isang order na kanin. Solved na. Oh. Okay. Kain tayo, mga kabayan. Ating ulam ay itlog na maalat. Namimiss ko na itong itlog na maalat. Tagal na tayong ano, baboy manok, nakakasawa na. Ito muna tayo ngayon. Oh. Rice with eggs, ano na maalat. Kain tayo, kain tayo mga kabayan. Kain, kain tayo ng ano, ating ulam na maalat with kamatis at sibuyas. Anong subo sa inyo? Kain. Subukan nyo mga kabayan, sarap. Sibuyas at kamatis na itlog maalat. Sarap. Sarap. Namimiss ko na to. Namimiss ko na yung itlog na maalat. Sarap. Hindi mabilisan kasi hindi na ka na magluluto. Naka-ready na siya. Ha? Mga kamatis sibuyas, oh. Ganun ako pag namimiss ko na yung isang ulam na hindi ko pa nakakain ulit. Nakakamiss na. Sarap. Ah. Lala sa amin yung itlog na maalat tsaka yung ano, yung sibuyas. Sarap. Ang sarap.
Sarap. Sarap na. Hindi na lang. Sarap. Hindi nakakasawa ng itlog, no? Sarap. Sarap. Tapos na.
Tubig pa tayo. Mineral. Solve. Solve.